Pauwi na kami. Ayan, ang aming sasakyan. Goodbye, Sagada. Napakalamig ng Sagada. Ayan, ang aming mga kasama. Ay, nakaano pala kayo? Nakaligo pala kayo?
Opo.
Paano mga ito, mga tinamad?
Hindi siya lang, hindi na ako.
Mga tinamad.
Kaya ako sabi, ba't nawala kayo?
Oh, ako sana gusto ko ay mga tinamad. Nakaano lang na kami lang. Kala ko hindi magsasamahan yung iba. Hindi pala nagsamahan din.
Oo, kasi kala ko aalis tayo talaga, di ba? Kasi doon pala pupunta, eh, nandun na rin ako.
Oo.
Sabi ko,
Sayang ka ako. Andito kami, pauwi na kami. Napakasarap.
Sagada.
Napakasarap at napakalamig. <laughs> Hindi sayang ang pinagagagastos. <laughs>